Welcome to the Daily Entertainment News PH. Very down to earth talaga si Sanya Lopez. Kahit na isa na sa big stars ng Kapuso Network, di pa rin nakakalimot sa pinanggalingan. Patuloy pa din ang kanyang suporta sa pamilya. Very hardworking, humble. Kaya no wonder malayo pa ang mararating ni Sanya. Thank you for watching the Daily Entertainment News PH, your daily dose of chika. Don't forget to like, comment, and subscribe.
Pero hawakan mo yung ano, na kumakawala yan.
Mag-isa lang siya? Mag-isa ka lang? Mag-isa ka lang nga lang.
Kumakawala yan. Sanya, gano'n pag ano. Pag ganito.
Okay na yan. Nakalock na yan, nakalock na.
Yan, yan, yan. Hindi nga marunong. Sabi ko nga hawakan pag ganun.
Napupunta sa ano, papalitan. Lasing na yan, lasing.